Mali-mali pa rin daw ang mga nakasulat na impormasyon sa ilang textbooks. Nababahala rin daw ang grupo ng mga guro sa mga naiba umanong kwento ng martial law. Umaksyon si J V Arcena.
Tadtad ng red markings ng tinaguriang Sick Book Crusader na si Antonio Calipjo Go ang mga librong ito.
Ano ibig sabihin ng word na C?
Ito'y para raw bigyang diin ang mga mali sa mga nasabing textbooks para sa mga nasa grade three hanggang grade ten.
Na major error.
Sa grade ten English book pa lang, nasa isang libo at tatlong daan na raw ang mali. Habang may pitong daang errors naman sa grade four science book na ito. Sa isang libro tinawag na Aita imbes na Igorot ang makatutubo sa Mountain Province, habang sa isa pa, tinawag na prunes imbes na pasas ang pinatuyong uri ng ubas. Mali rin daw ang Boulevard Roxas sa halip na Roxas Boulevard, kaya may panawagan si Go sa incoming DepEd Secretary.
Tutukan itong pagsusuri nitong mga libro na ito kasi ano ba ang puso at saka buod ng pag-aaral natin, di ba? Bakit ba pumapasok ang bata sa isang paaralan, di ba, para matuto? Ngayon, kung papasok tayo sa paaralan at tuturuan tayo ng mali, what, what is that? What's the point?
Tila hindi rin daw nailatag ng maayos sa ilang libro ang martial law history.
Tsaka hindi nila tinatalakay kung what really happened. Sinabi lang, many books uh, skirt o iniiwasan nila talaga yung natalakayin yung paksa ng Marcos legacy and then martial law. Ano yung epekto niya? Kaya nakita nyo yung mga millennials natin, maraming bumoto because they don't understand. Hindi nila na hindi nila naranasan at wala silang kaalaman.
Miseducation ito sa mga estudyante natin. So, ito yung magiging impact nito. Tapos, um, iisipin ng mga estudyante natin na tama lang na mayroong ah, dictatorship. Dapat mabilis ang Department of Education na umaksyon dito kasi magpapalaghanap ka ng maling konsepto sa mga estudyante, eh talagang napaka-dangerous nito.
Isa rin daw problema sa mga libro ang gender bias, gaya ng mga salitang hamog boys, businessman, babaeng moderno at one-man transport. Tingin ng Alliance of Concerned Teachers Party List, may pagkukulang ang DepEd lalo't kada limang taon lang daw ang review ng ahensya sa mga libro. Kaya plano raw nilang paimbestigahan ito sa Kamara.
Magko-conduct siguro tayo ng ah, investigation din na pangungunahan ng A C T Teachers Party List, uh, iaano natin ang Department of Education at yung mga stakeholders sa paggagawa ng mga, ng mga libro na ginagamit natin sa public schools.
Sagot naman ng Department of Education,
Bukas naman tayo sa mga ganyan, ano? Ah, para maipaliwanag nga kung papaano yung proseso. Sa katunayan nga, may mga iba-ibang stages, no, nung pag-develop ng materials from drafting to editing to validation.
Uh, it's, it's all here.
sabi pa ng DepEd, ipaalam sa kanila kung may mali sa libro para ito'y maitama nila.
Kaya nakita niyo naman.
Umaaksyon, J V Arcena, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.